Oh, hello! Yun po, oh, may bisita tayo ngayon. Kasama ko po si KaCoffee.
Ay, magandang hapon sa lahat ng ka-coffee na nakatutok sa atin, no? Senator Mark Gamboa.
Yun, pag-usapan po natin.
<laughs>
Eto, sa Senado pa rin yung pinag-uusapan natin, okay? Sa Senado din. Ah, kay Senadora Imee, yung ginagawa kahapon na hearing na gusto pang ipasupina yung ah, mga Remulla, sila Torre.
Ay, grabe.
Anong masasabi mo dun sa hearing kahapon?
Medyo ano eh, bumalik kay Imee Marcos yung ginagawa niya eh. Tignan mo yung hearing, ilan lang yung attendees, dalawa lang.
Hmm.
So nilangaw talaga sila. And malinaw na malinaw naman na hindi mo na pwedeng isubpina yung mga secretaries kasi covered na siya ng executive privilege. At si Imee Marcos mismo, sabi niya, ino-honor niya yung executive privilege. Kung ino-honor niya yun, bakit kinakailangan niya pang mag-issue ng subpina? Ang masaklap, hindi pinipirmahan ni Senator Chiz Escudero, <laughs> ni S P.
Ayun nga 'no, parang na na naiipit na nagre-referee si Chiz sa sa dalawang magkaaway na na ano, eh, na kampo, eh.
<laughs>
Oh, pero hindi, tama nga naman, executive privilege 'yun, 'di ba? Hindi na dapat ipat tsaka humarap na nung una, eh.
Correct, correct.
Tinanong na nila lahat ng mga dapat itanong, eh.
Isa pa to, nakakatawa, si Bato sumasawsaw eh.
Hmm.
Di ba? Si Bato, absent siya ng first hearing. Tapos ngayon, kesyo marami siyang tanong. Eh tama yung sinasabi ni Attorney Claire, sana ng first hearing, umattend ka.
Umattend na, kahit online, pwede naman online, eh.
Kung, oh, kahit online, si Senator Bong Go online, or kung may question siya, sana pinadala niya kay Senator Bong Go, kay Senator Imee.
Oo, pwede siyang magtanong sa online, eh. Sen Imee, oo.
Tapos hindi ngayon, hindi ngayon nagde-demand eh, ang daming hinihingi ni Bato eh.
Oo, 'di ba? Tas ga gano'n yung pinapa ano kaya ang motibasyon ni Senadora Imee? Ba't niya ganyan na kasi ang ang pangit ng labas sa mga Pilipino kasi parang sarili mong kapatid, sarili mong pamilya tinatraydor mo, 'di ba? Kasi ang natutulungan dito yung kampo ng mga Duterte na gustong pabagsakin yung pamilya nila. Ba't ano kayang nangyayari kay Senadora Imee?
Exactly. Ang feeling ko dyan, nagbabayad utang yan eh, si Imee Marcos eh. Parang she's trying to please the Dutertes. Ando pa rin siya sa idea na namamangka eh. Namamangka sa dalawang ilog. Gusto niya pa rin makuha yung Duterte votes tsaka yung boto ng mga Marcos loyalists. At the same time, nasa isip niya pa, may utang na loob ako sa mga Duterte. Pero hanggang kailan ba yung utang na loob na yun? So parang nagbabayad siya. Even yung kampo ni Duterte, sinusuka na nga siya eh. Si Panelo, sinusuka na siya. Si Sara Duterte, may narinig ka ba na vocal siya?
Oo, walang direct na endorsement, eh, 'no?
Wala.
Yu ayun.
Wala.
Kasi ku kumbaga ano siya, eh, kulang pa kulang pa rin, eh. Kumbaga, ah, ah, hilaw yung yung en yung pagsuporta sa kanya nung mga D D S. Hangga't hindi siya siguro buo na i-endorso ni Sara na parang hindi naman gagawin kasi ang lapit na nung eleksyon. Yun nga, eh, parang itong hearing na 'to, 'di ba sinasabi nila yung mga ibang hearing daw, eh, hindi in aid of legislation. Ito obviously in aid of election.
Correct. Mm. <laughs> Exactly, sir.
Ah, ang lapit na ng eleksyon, eh, 'di ba ilang days na.
Ah, may, may isang tanong yung media, yung isang reporter, sabi niya, ma'am, eh hindi niyo ba na-violate yung sub judice rule kasi may pending case sa Supreme Court? No, no, no. We will not talk about the case, sabi niya. Ang pag-uusapan lang natin in aid of legislation, impo- imposible na hindi mo pag-uusapan yung kaso.
Posible, eh. Oo, eh, kasi tatamaan tatamaan yung yung sa kaso na nasa Supreme Court.
<laughs>
Bakit kailangan kumbaga pero 'pag sa impeachment ang bagal nilang gumalaw, 'di ba?
Correct. Correct. Busy daw, busy. May, may kampanya.
Busy, mga bakasyon yung iba o nangangampanya yung iba, pero 'pag dito, Dahil siguro bumabagsak sa, sa mga numbers, sa mga survey, um, naghahabol.
Mm.
O, pero a- anong epekto nito ah, kay Senadora Imee pagdating sa mga botante?
Sa buta ah.
Lalo na yung mga nasa kakampi kay Pangulong Bongbong Marcos.
Definitely sir, nabawasan siya ng boto ng mga loyalista. Kasi sa mga followers ko rin mismo, sabi nila hindi talaga namin iboboto si Imee Marcos. At uh, halata na na naman talaga si Imee. Ginagamit niya yung airtime kasi andyan na yung media eh.
O, immediate, talagang yan ang ano eh.
Airtime para makapangampanya. Hindi siya sumasama sa alyansa. In fact, nag, uh, nag-withdraw na siya sa alyansa.
Mm.
Pero ginagamit niya tong hearing na to para i-promote yung sarili niya ng libre. So may pagka-selfish pa rin ang dating dito ni Imee Marcos. It ex-
O, pero hindi niya alam, negative yung tama sa kanya, no? Eh, eh, O, siguro sa isang madadagdag na D D S, baka dalawang ah, admin o, o loyalista yung mababawas.
exactly. Kasi hindi pumapasok sa survey eh. Oo.
Kaya in the end, eh, kumbaga tagilid pa rin.
Correct.
Tapos nawala pa yung makinarya ng administrasyon. So ano kayang, kaya ang hirap ng sitwasyon din ni Senadora Imee.
Ah, at ang masaklap pa, yung mga D D S hindi naman solid sa kanya eh. <chuckles> Di ba?
Ayun nga, yun pa ang masama.
Hati na rin sa kanya yan.
Oo, eh, yun nga, eh, mas boboto pa nila si Quiboloy o si <laughs> Phillip Salvador kaysa kay Senador Imee, yun ang masaklap dyan.
<chuckles>
O, pero ako gusto ko din magpasalamat guys kasi merong mga, mga viewers, merong ilang mga netizens na sinasabi na ah, pag hindi nila isasama si Imee, ako yung ipapalit. So thank you <laughs> very much po.
Oy, yes. Yes, yes. Oh.
Thank you very much po sa mga nagsasabi nun. Kaya kanya-kanya naman tayo niyan, syempre.
Senator Mark Gamboa.
Kung ikaw ay pro-admin, di ba? Eh, tayo naman ay sumusuporta sa admin. So maraming salamat po sa mga nagsasabi nun at sumusuporta po sa ating ah, kandidatura kahit ah, tayo ay maliit lang.
Sa channel ko, sir, yun din ang panawagan ko eh. Palitan nyo na si Imee Marcos, huwag nyo nang iboto yon. Dito, Senator Mark Gamboa.
Eh, thank you, thank you. Yung iba sinasabi, ano, Alyansa plus Gamboa.
May talino. <laughs> Correct, correct, correct.
So maraming <laughs> salamat po. Maraming salamat. Ma- tayo naman, nagigets ko naman syempre kung ikaw ay, ah, kung ayaw mo yung ginagawa kay Du- kay Duterte, yung nandun sa I C C, malamang yan hindi ako iboboto niyan. Okay lang yun.
Mm.
Kasi may kanya-kanya tayong ano eh, ah, paninindigan sa buhay. Mas gusto ko ng ah, kumbaga eh, matalo na pinaglalaban yung ating paniniwala kaysa naman yung tahimik ka sa panahon na kailangan mo magsalita at tumindig. O pero anyway, uh, tol, ito ano ko lang, ah, gusto ko lang pasalamatan din po itong A B P Party List, ang Bumbero ng Pilipinas. Ah, thank you very much po kay Ka Pep Goitia. Sila po ay nagre-represent sa mga ah, fire volunteers, sa mga ah, bumbero natin, sa mga rescue workers, at ah, marami silang natutulungan na mga bumbero at ah, yun, ah, maganda din na merong representasyon yung pong mga bumbero po natin dyan po sa Kongreso at ah, matulungan yung pong mga, kasi po talagang medyo kulang sa tulong yung pong ating mga bumbero at ah, very much pro-admin itong si ano, itong si Ka Pep Goitia at ah, pro West Philippine Sea at sumusuporta talaga kay Pangulong Bongbong Marcos at kay First Lady ah, Liza Marcos.
Mm.
Kaya maraming salamat po A B P. Ah, thank you very much, one three four. At ah, yun po, yun lang po ang ating pag-uusapan dito. Ah, ab- abangan nyo po, marami pang mga collabs tayo dito kay Ka-Coffee. At um, ayun, sana naman Senador Imee, eh, ano, matauhan, mag-isip-isip naman at ah, meron pa siyang isang buwan.
Oo, mag-isip-isip naman, mag-isip-isip. Mm.
Kasi ano din eh, kasi Yung mga sa akin ha, ito ha, baka sa inggit o sa ambisyon o sa ah, eh kumbaga ang sa, ang ending niyan, siya pa yung mapasama at siya pa yung hindi makapasok sa Magic twelve.
Correct.
Dito, nakakaya kapatid mo presidente tapos matatalo ka sa midterms, di ba?
Correct, correct.
So, thank you very much, Ka-Coffee.
<laughs> Sure, thank you. Ka-Coffee, subscribe tayo ha. Eh, kasi share ko rin sa cha- pa- page ko yan, channel ko.
Subscribe, subscribe.
Subscribe na po tayo. And iboto, wag kakalimutan po ha. Senator Mark Gamboa.
Yan, Senator Mark Gamboa. Thank you. Number twenty-seven tayo.
Number twenty-seven, twenty-seven.
Ayan, no, twenty-seven. Okay. Bye-bye.